Allah. Ayan. Tatlo.
Ito may kaning lina. Reklamo naman siya kasama. Ay, tama na ya. Bigat na.
Mo na gwapo. Ganyan pa, no?
Sana.
Oh, sayang oh.
Oo, sayang. Ito na nakasayang na nga.
Taba, no? Mo gwapo labong.
Kana siya.
Dako dako juta ana mas gwapo.
Ay, gwapo na labong. Yun na nga. Ano ba sa bukid ko? Hindi manguha.
Ha?
Hindi manguha eh.
Sanay?
Hindi daw. Itim. Ya. Bakit niya? Sabi niya,
Dito, dito yan ba na? Ayan.
Tirahan na lang mo si nanay. Sabi niya.
Yan.
Ang ko eh, dami. Gusto ko. Ang dami naman. May sama. Yan, maklina. Sabi niya, itim. Tama na yan. <laughs> Sabi po, sabi niya. Sabi po, muha ko. Labong. Oo.
Mahirap din pala kuhanin, no? Dapat din alam mo pala bugwal.
Kasi nga. Ah, ah.
Ha, sipain ko. Ha? Alis mo na. Sipain ko dyan. Alis mo na.
Ano pagsipa mo?
Yan.
Naputol. Ano?
<laughs> Naka.
Buang ka.
<laughs>
Ang, ano, ang kuwan rin nakuha mo.
Ito nga, yan. Diretso na gulay.
Buang.
Gamay pa mo guna, alangan.
Hindi kaya alangan. Sakto na.
Sakto. Alangan pa yan. Malaki-laki dyan, matubo-tubo pa. Yung isa palakihin po pa. Palaki-lakihin mo muna yung isa.
<laughs> Hindi ka.
Na.
Dito mo sa kabila.
Di na mo gud eh.
Dito, dito. Yan dito sa taas. Ariyo. Diri mo na on. Oh.
Ah, dire.
Ako be, ako. Yan. Yan. Sus, nakuha mo din. Sus, ganihar mo ganiha pa human. Yan. Yan, apa man siguro matira ko ang tila. <laughs> Ay, gitulog na siya. Ay.
Kana may gwapo.
<laughs> Oh, daligid pa.
Maligid.
Lah, ay pasagad diha oh. Kuha na ba din na? Pangpang na na. Oh. Malalim na.
Di na ni?
Kuha to, sayang to, natira.
Ne?
Hmm? Ay, wag na, wag na. Hayaan mo na. Wag na, wag na yan.
Di na.
Malaki-laki mo muna yan. Maliit pa yun. Wala, wala doon?
Hmm.
Saan? Tingin. Saan? Ay, patay na.
Patay na.
Ayun oh. Sana.
Kari sana, hindi makuha.
Hindi makuha.
Kari mo nagikuang lina oh.
Oh, yan maganda. Malaki-laki na yan.
Baba tayo. Ano diyan? Diyan kaluwi, dami diyan kaluwi. Dito sa buka apin.
Ayun oh. Ayun oh, malaki-laki na oh. Ayun. Gusto nga.
Aw.
Okay na yun.
Ay, sa dadaan narin. Kabila. Yung.
Oh.
Kabila sa dadaan.
Ay, dalawa pa pala to. Hmm? Dalawa pa oh. Sarap niyan. Ay, tatlo pa pala oh. Tulo pa kayo din kabuok oh. Ah, upat. Dapat din ma. Daghan din eh. Daghan din yung tubo. Oh. Diyan muna.
Oras na mo.
Isang araw na.
Kaya agas baba.
Oh, re pa pala oh. Oh. Oh, Ayun pa.
Oh, sundan mo.
Laki-laki muna natin. Isang araw na. Yan oh. Ubay-ubay pa din eh.
Oh, sundang.
Teka lang.
Ari sa dyan. Ay, ay, bawag na gabi. Kuha tayo.
Ayan.
Right.